Nako, nanghinayang ako na lumabas ako ng chapel sa wake ng premyadong actor-director na si Ricky Davao dahil hindi ko nakita ang pagdating ni Rayver Cruz. E nasa loob din kasi ng chapel ang magkasintahang Janine Gutierrez at Jericho Rosales. Mag-ex sina Janine at Rayver kaya hindi tuloy ako sure kung nagbatian sila, ha? Nauna kasing dumating sina Janine at Jericho at pareho silang lumapit sa amin para bumati. Siyempre, bumati rin sila kina Eddie Gutierrez at Annabelle Rama na katabi namin. E lumabas nga kami sandali sa chapel at pagbalik namin ay nakita na namin sa may harapan si Rayver kasama ang kuya niyang si Rodjun Cruz na kausap ang mga naulila ni Tito Ricky. Ang magjowang Janine at Jericho naman ay nakaupo at may mga kausap sa may isang gilid. At nang naglakad na ang magkapatid na Rayver at Rodjun ay sa amin nina Tito Eddie, Tita Annabelle sila lumapit. Ipinakilala ko pa nga sila kay Malca, ang girlfriend ng pumanaw na actor-director. Anyway, ‘yun nga, hindi ako sure kung nagkaroon ba ng pagkakataon na magbatian sina Rayver at Janine, pero ang sure ay nag-abot, nagkasabay nga sila sa burol ni Tito Ricky. E inusisa ko rin si Tita Annabelle, pero sabi niya hindi siya sure dahil hindi nga niya nakita. Nako, matanong nga si Janine.